Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Ewan ko kung nag-viral to, pero this is about dito sa isang babae na tinatawag niya ang sarili niya na senadora ng bayan. Ito ay tungkol dito kay President Duterte na kiniklaim ng babaeng ito na siya daw ang dahilan kung bakit nanalo sa pagkapresidente si Rodrigo Duterte nung nakaraan. Pero ito, sinasabi niya rin dito na parang nagsisisi rin siya, parang hindi tama yung ginawa niya, parang may something. Tingnan natin.
Kay Duterte o ipaliwanag o ilagay sa utak ni dating President Duterte. Ako ang tunay na nagpanalo sa iyo dahil naniniwala sa akin ang taong bayan. Pero ngayon, unti-unti ay na-realize ko kung bakit inilagay ng Diyos sa utak ko ang tunay na pagbabago o bakit ikaw ang hinamon ko bilang presidente ng Pilipinas para sa tunay na pagbabago.
So, siya daw po guys is nagpakalat ng mga leaflets before. Bali, sumusuporta siya kay Duterte. Siya nga ang nagpakalat ng mga leaflets, nagsasabi ng mga mabubuti para manalo si Rodrigo Duterte. Ito yung sinasabi ko guys. Ito yung sinasabi ko. Ito yung mga tao nagsisisi na sa mga ginawa nilang pagsuporta. Diba? Ang dami ngayon, uso ang laglagan portion ngayon. Tignan mo yung nangyayari ngayong laglagan dito kay Marcos. Yung mga taga Marcos nagpupunta sa Duterte, yung mga taga Duterte nagpupunta sa Marcos. Sila-sila lang naman nagpipilian eh. Sila-sila lang ang nag-uunahan sa mga supporters. Sila-sila lang ang nag-aagawan. Sila-sila lang ang nililipatan. Hindi na natin maintindihan kasi sila-sila na lang din ang laman ng balita eh. Kung gumawa na lang sila ng trabaho nila, let it be. Yan ang tinatawag natin na sacrificial lamb. Meron at meron talaga. Kahit naman nung panahon ni Kristo, di ba? Marami din naman siyang ginawang, hindi ko naman sinabing masama, pero di ba ang dami niyang pinatay? Yung nagpaulan siya ng apoy, maraming namatay. So ang tawag doon, mga sacrificial lamb. Kung ano yung nangyari na, sa bagay, mahirap magsalita ng tapos, pero andyan na yan eh, tanggapin na lang natin and let's move on.
Iyon po pala ay para lamang lumabas ang tunay mong ugali, yung sinasabing na ayon kay Trillanes, dating Senator Trillanes, ay yung Davao Mafia kung saan nagkakaroon ng mga patayan sa inyong lugar. At
Hindi naman ako maka-Duterte, pero kung binabalikan ko yung mga nangyari nung panahon ni Duterte, marami din naman siyang nagawang maganda. Ang kinu-question lang kasi sa nagawa niya is itong extrajudicial killing, yung mga pagpatay. Kung iisipin lang natin, totoong masakit kung mangyayari sa atin, sa side natin, sa pamilya natin. Pero ito nga yung sinasabi ko, yung mga sacrificial lamb. Yung kailangan natin magsakripisyo ng isang bagay o ng isang tao para mapaunlad ang bayan or makagawa tayo ng mas maganda. Sa tingin ko naman sa lahat ng bagay, meron talagang mga sinasakripisyo eh. Even sa love, even sa politics, even dito sa issue ng president and vice president. So hindi na natin maintindihan kasi naguguluhan na tayong lahat. Pati nga ako naguguluhan na rin. Wala naman talaga ako sinusuportahan eh. Ang sa akin lang is, pag chine-check mo, oh, ito, makita, oh, maganda naman pala yung ginawa. Titingin ka sa kabila, oh, maayos naman pala. Hindi na natin alam kasi nagsisiraan na yung mga tao ngayon eh, para lang dito sa pwestong to.
Ang pinaka-grabe sa lahat ay yung relasyon mo sa nagpapanggap na si Quiboloy. Ang tunay na pagbabago na sinasabi pala ay para parusahan kayo ng Diyos.
Ayan, see? Kung paparusahan ng Diyos si Duterte at kung sino pa man, for sure kasama kayo doon. So ngayon, nagsisisi na kayo sa mga ginawa niyong pagsuporta. Ano magagawa niyo? Andyan na yan eh, nangyari na yan. Dapat, noon pa man, nagsisi na kayo. Or hindi kayo nagsisi, dapat pinag-isipan niyo muna kung yung gagawin niyo ba makakatulong at hindi niyo pagsisisihan sa bandang huli.